Ang pinakaabangan ninyo. Nilaglag na rin ng asawa ni Sarah Discaya yung mga sangkot na politiko, mga kababayan ko. No? Pinangalanan na. Mga kababayan, inisa-isa na yung mga sangkot dito. Sino-sino ito, mga kababayan ko? Abay, ihanda nyo ang, ihanda nyo ang inyong sarili kapag narinig nyo na yung mga pangalan ng mga politiko, mga kababayan ko. At tila po ba, ito po ay sa Saint Gerald pa lamang. Wala pa po dun sa iba't ibang construction firm, mga kababayan ko, ha, makinig kayo. Saint Gerald pa lamang ito. E paano ba yan? Siyam yung ano, siyam yung uh, kanilang kumpanya. So iba't iba, iba't ibang pangalan din ng kongresista. Ayan ho ang pakikinggan natin, mga kababayan ko, ang pagsisiwalat ho ni Curlee Discaya ng uh, kanyang uh, pinagbibintangan pa lamang, mga kababayan ko, ng mga kongresistang sangkot sa mga flood control issue na mga pangungurap, mga kababayan ko. Eto, panoorin natin ang video na to, mga kababayan.
Ah, magandang umaga po, mi- ah, Mister Chair at ah, ah, kagalang-galang na senators at miyembro ng Blue Ribbon Committee, lalong-lalo po kay Senator ah, Rodante Marcoleta.
Diretso nyo na, dire- diretso na.
Ah, number fifteen.
Eto, mga kababayan, number fifteen daw.
Ah, sorry po. Ah, sixteen, paulit-ulit kaming ginamit ng mga nasa pwesto sa sistemang ito. Wala kami magawa dahil kung hindi kami makikisama, gagawa nila ng problema ang project na, na na-award sa amin sa pamamagitan ng mutual termination o pagkakaroon ng right-of-way problem na parehong nagdudulot ng hindi matuloy ang implementasyon ng mga proyekto.
Yung right of way problem na yan, uh, ang ibig niyang sabihin is papailan sila ng uh, discompliant ng uh, ng uh, ano ba si, si halimbawa for example si politiko, no? Uh, pa, pag hindi natuloy ang gagawin niya, papailan niya ng kaso si Discaya ng discompliant. Sasabihin niya, mali, mali ito, mali ito, substandard to, ganito, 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 ganyan, ayaw ko ng ganito. Kumbaga magmamali ni si politiko. Yun ang ibig sabihin ni Curlee Discaya dito, mga kababayan ko, ha? Sabi niya lang, ha.
Matapos naming manalo sa mga bidding, may mga opisyal mula sa D P W H ang lumalapit sa amin para humingi at kumuha ng bahagi niya sa halaga ng proyekto.
Ayun, boom. Sino-sino ngayon ito? Ito na pinakamaganda. Sino-sino itong mga to, mga kababayan ko? 'Di ba? Then I, actually that's threat, but it's uh, no, uh, what we call this? Uh, syempre, pumusta na sila eh. Pumusta na yung ano eh, construction firm eh. Kumusta na yung Discaya eh. So tutuloy na nila ito, mga kababayan ko, kasi malulugi sila without ano, wala, walang walang kalaban-laban, mga kababayan ko.
Ang hinihingi nilang porsyento ay hindi bababa sa ten porsyento at umaabot pa sa twenty-five percent
Uy, laki ah. Heb, compute mo nga for example, one hundred twenty-five million, ah, tapos kuha na mo ng twenty-five percent. Oo, compute mo nga. Teka lang ah, para ma- para makita lang ng mga, mga kababayan natin. Eto for example, if you have a two hundred, if may, kung may project ka na one hundred twenty-five million, magkakaroon ka ng twenty-five percent na po na nakuha, mag, magiging ano? thirty-one million sa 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 for example ito, sa sa one hundred twenty-five thousand, ah, one hundred twenty-five million na project, si congressman, si congressman na sinasabi dito, magkakaroon ng thirty-one million something. So ang laki nun mga kababayan ko. So yung one hundred twenty-five bawasan mo ng thirty-one, magiging ninety-four, ah, ninety-four million pesos na lang. So yung ninety-four million pesos pagkakasyahin pa ng Discaya para sa ano, aba may lagayan. Meron pang lagay kaya D P W H. Diba mga kababayan ko? Aba, ang dali ng pera pala no pag ano na magkonstra, pag ano ka pala, kontratista ka pala no. Abay, masarap mag-asawa ngayon ng ano, ng kontraktor. <laughs> Masarap pala mag-asawa ng kontraktor, hindi na pala ano, hindi na pala <laughs> matandang uh, mabilis mamatay. Kontraktor na lang. Abay, panampalumpalo kaya pala. <laughs> Kaya pala palumpalo ngayon ng mga kontraktor, no? Tuloy.
na naging kondisyon upang hindi maipit ang implementasyon ng kontrata. Ito ay binibigay namin sa kanila ng cash. Ang bawat transaksyon ay may karampatang voucher at ledger na nagsasaad ng mga araw at kung kailan nila ito natanggap.
Ayun. Kaya pala walang trace sa bangko kasi cash mga kababayan ko. Wow, sana all. Cash ah, cash. Mga kababayan ko ha. Parang totoo ata yung sinasabi ni Mayor Magalong ah. No? Para palang totoo yung sinasabi ni Mayor Magalong. Ang mga politiko daw hindi daw gumagamit ng vault. Mga kababayan ko. Ang ginagamit na daw ng mga politiko ngayon, mga kababayan ko, is room vault. Mga kababayan. Room vault. Yung kwarto, ibo gagawin nilang vault. Putya. Ang laking ano nito. Ang laking uh, problema nito. Room vault na po ang kanilang ano. Ang kanilang uh, tinatrabaho. This is a massive corruption. Malaking panlapastangan na ito, mga kababayan. It's worse.
Ilan sa kanila ay sina Terence Calatrava, former Under Undersecretary of Office of the Presidential Assistant of the Visayas of the Philippines,
Oh my God, mga kababayan. Ano to? Grabe to ha. Hindi na, hindi normal tong sinag-inaano nila ha. Nilalaglag nila.
Kong Roman Romulo of Pasig City,
Roman Romulo, Pasig City, B, ano, Congressman ni Vico Sotto.
Kong Jojo Ang of Uswag Ilonggo Party List, Congressman Patrick Michael Vargas of Quezon City,
Michael Vargas, si ano to ah. Oo nga, Quezon City. Fairview.
Kong Juan Carlos Arjo Atayde of Quezon City,
Congressman Juan Arjo Atayde. Diba?
Nicanor Nikki Briones of AGAP Party List, Congressman Marcelino Marcy Teodoro of Marikina,
Oh, dapat pala talaga si Koko ang nanalo sa Marikina, oh. Sayang.
Congressman Florida Robes of San Jose del Monte, Bulacan, Congressman Leandro Jesus Madroño of Romblon, Congressman Benjamin Benjie Agarao Junior,
Grabe. Mhm. Ay, yung, ay, yung klaruhin natin ha. Ah, yung Atayde na nanalo, hindi yung asawa ni Maine. Hindi yun ha. Mga kababayan ko. Pero magkaiba, hindi si Congressman Alfred Vargas yun. Yung Vargas, yung bago nanalo, yung M. Michael Vargas, hindi yung Alfred ha, mga kababayan ko ha. Klaruhin lang natin. No? Yung uh, Atayde, yung si yung, yung asawa, ano, yung uh, tatay, mga kababa, mga kababayan ko, tatay ni Arjo. Oh, klaro na, klarong-klaro ha.
Congressman Florencio Gabriel Bem Noel of Anwar Party List,
Klaruhin natin, uh, tatay po ah, katatay po ni ano yun ha, ni Atayde.
Kong Leo de Odie Tarriela of Occidental Mindoro, Congressman Reynante Reynan
Ayan, si P M Vargas, correct.
Arrogancia of Quezon City, uh, Quezon Province, Kong Marvin Rillo of Quezon City, Kong Teodoro Haresco of Aklan, Kong Antonieta Eudela of Zamboanga Sibugay, Kong Dean Asistio of Caloocan,
Grabe oh. Boom! Grabe. Meron pala mga flood control issues dyan sa Caloocan, no? District three congressman yun eh. Si ano, si Kong Dean Asistio.
Kong Marivic Co-Pilar of Quezon City.
Yung Marivic Co-Pilar, mga kababayan ko, yan yung ano, uh, kongresista sa Quezon City. Pero hindi niya sakop yung Tatalon. I just want to remind you guys, hindi niya sakop yung Tatalon Quezon City. Ibang distrikto yun. Pero ang sakop niya dito sa ano, uh, going to ano, Novaliches yung parte na yan. Siya ang kongresista diyan. Pero yung Tatalon Quezon City, hindi hindi niya sakop yun, mga kababayan ko. Naku, lugar ako, oh, corruption rin, oh, di ba? Ma'am Charito? Di ba? Eh, makinig-kinig na kayo, mga kababayan ko.
twenty-one. Mayroon ding mga kinatawan ng ilang politiko na nakikipagtagpo sa amin upang manghingi ng porsyento kapalit ng mga porsyento ng mga proyekto.
Nako.
Ang mga porsyentong ito ay twenty-five percent ay ipinipilit sa amin bilang karaniwang kalakaran na wala akong kakayanang tanggihan.
Laki ah.
Ilan sa kanila ay sina
Ito na, ito na, ito na, ito na. Ilan sa kanila ay sina. Medyo mabigat to ha. Politiko to, mga kababayan ko.
Uh, Regional Director Eduardo Virgilio of D P W H Region five,
Narinig nyo yon? Region five oh.
uh, Director Ramon Ariola the third of Unified Management U P M O, District Engineer Henry Alcantara, D P W H Bulacan First,
Nako, nabanggit na yung tropa ni Joel. Ni Joel is the Lord, mga kababayan. <laughs>
Undersecretary Robert Bernardo, District Engineer Aristotle Ramos of D P W H Metro First, Pasig City, District Engineer Manny Bulusan of D P W H North Manila Deo, District Engineer Edgardo C.
Nako!
Pingol of D P W H Bulacan Subdeo,
Nako ha. Nako, nako, nako.
District Engineer Michael Rosaria of D P W H Quezon Second Deo.
Nako, kaya pala bumabaha dyan sa Bulacan. O, ngayon, Governor Fernando, bahala na po kayo dyan, ha? At least nagawa na ho natin yung ano, yung uh, palabasin ho yung totoo. Ngayon, sisihin ninyo, ayan, na makinig kayo, ha? Yung mga taga Bulacan, huwag kayong aanga-anga, ha? Huwag kayong aanga-anga. Tropa, tropa pala yan ni ano ni uh, <laughs> Joel is the Lord. <laughs> Mga kababayan ko. No. O, yung Alcantara, mga kababayan, Diyos ko po. Tatakbo pa namang gobernador si Sen.
Karamihan sa mga kawani ng D P W H na nabanggit sa itaas ay paulit-ulit na binabanggit ang delivery ng pera ay para sa kay Zaldy Co na dapat at least twenty-five percent.
Aray ko po, Zaldy Co. <laughs>
Si Kong Marvin Rillo naman ay ilang beses na binabanggit ang pangalan ni Speaker Martin Romualdez bilang kanyang malapit na kaibigan.
Aray. The right word is, the right word of House Speaker Martin Romualdez, pinakamalapit na kaibigan. So, wala pa rin nagpipinpoint kay House Speaker. Klaro ha, klaro, klaruhin ko lang. Let's clarify everything mga kababayan ko. Klarong-klarong sinabi dito na mga kababayan ko, wala, wala pa nagpipinpoint.
twenty-five. Sa tuwing umiinom kami sa Wine Story, sa B G C at Ed sa Shangri-La Mall, sinasabi pa ni Kong Rillo na lahat ng kanyang request para sa pondo ay galing pa mismo sa unprogrammed funds at insertion na inaaprubahan ni Speaker.
Ayun. Budget of appropriation, budget. So si Zaldy Co, si Zaldy Co rin ang pumipirma.
Ang tao ni Marvin Rillo na si Bogs Magalong ang pumupunta sa amin para kunin ang pera sa aming opisina o sa Wine Story.
Kaya pala malakas ang ano ni Mayor Magalong. Kasi may Magalong din pala nagchuchuchu kay Mayor Magalong. Nice! Galing!
Si Kong Jojo Ang naman, lagi ring binabanggit sa lahat ng project sa kanya ay papondo ni Speaker at ni Zaldy Co. Mataas ang hinihingi sa project, dagdag pa niya, hindi naman lahat ng pera ay para sa kanya, kundi para kay Speaker at kay Zaldy Co.
Aray ko po, Diyos ko. Doon na nilaglag ni ano, nilaglag ni ni ano lahat.
Sa lungsod ng Pasig naman, lumapit sa akin ang D P W H Project Engineer na si Angelita Garucha para kolektahin ang parte ni Kong Roman Romulo sa flood control projects noong twenty twenty-two.
Mhm.
twenty-eight, number twenty-eight. Pagdating ng twenty twenty-five, si District Engineer Aristotle Ramos ang sumunod na nagpakilala na bagman ni Kong Roman Romulo kung saan thirty percent ang kanyang hiningi
Malaki yun ha. Sa twenty-five meron ka ng ano, milyon-milyon na yun. Hindi pa binabanggit ni Discaya dito kung ilang milyon yung project.
ay para kay Kong Roman Romulo. Sinabihan ko, sinabihan ko kay D E Ramos na masyado namang mataas, ngunit sinabi niya na walang magagawa dito dahil pondo ito galing sa unprogrammed funds at insertion galing sa taas.
Nako po.
Sa ilang pagkakataon, ang mga politiko na personal na inabutan ng halaga ayon sa hinihingi nilang porsyento mula sa proyekto. Ang pagbabayad na ito ay hindi naman kagustuhan kundi isang hakbang na ginawa namin dahil sa matinding panggigipit. Ilan sa kanila ay sina Kong Antonieta Eudela kasama ang kanyang asawa, Kong Marvin Rillo of Quezon City,
Nako po. Nako.
Kong Nikki Briones of AGAP Party List, Arturo N. Atayde, ama ni Kong Arjo Atayde,
Maliwanag ah, Arturo ah, Ama.
Kong Florencio Gabriel Bem Noel of Anwaray Party List,
Sabi dito ni Ma'am Ashrin Lagmay, paano, ang tanong diyan, paano kung paano kung ginagamit ang name ni Wes ni S M R? Well, pwede 'yon. Pero madidiin dito si Zaldy.
Kong Eleandro
Kasi si Zaldy ang uh, budget and budget and appropriation.
Jesus Madroño of Romblon, Kong Benjamin Benjie Agarao Junior Bagamat naging matinding pagsubok ang kabawasan ng pondo na nakalaan, nakalaan sa proyekto, pilit at matapat naming sinusunod ang bawat espesifikasyon na nakasaad sa Program of Works na nakasaad sa proyekto ng D P W H.
Ngayon, ngayon we will understand kung bakit.
Nakakasiguro kami na nagawa namin ng maayos at matapat ang bahagi o pace ng proyekto na na-award sa amin. Sa katunayan,
Ano ano kayang katunayan nito?
hindi kami mababayaran, mababayaran ng D P W H kung hindi ito dumaan at pumasa sa maraming material testing na naaayon sa design ng D P W H.
Correct, correct.
Ina-assess at ini-inspect ng D P W H ang bawat proyekto base sa natapos na parte o accomplishment.
Kasi ganito yan eh. Even even yung project ni First Lady eh. Malamang may kumurap din dyan eh, kung sino man yan eh.
Napilitan kami na i-absorb ang kabawasan na ito na nagdudulot ng malaking, ng maliit na kita o pagkalugi sa ilang projects.
Mhm.
Para sa, para makabawi, dinadamihan na lang namin ang partisipasyon sa mga projects.
Kaya pala siya mang kanilang ano, okay.
Taliwas sa mga lumalabas na may mga impormasyon sa, mga, sa publiko, hindi kailanman kami gumawa ng ghost projects.
Well, di ako maniniwala dyan ng Ghost Project. No? Well, hindi pa natin masasabi talaga yan. We will know. Kasi Saint Gerald pa lang naman ang binabanggit nyo. Not the all, ano, hindi lahat ng ano mo, ng kumpanya nyo. Yun lang ang masasabi ko doon na Curlee Discaya.
At masugid kami nag-i-inspect sa lahat ng aming mga natapos na projects. Handa po kaming tumistigo ng walang pilit at kusang loob bilang state witness at sabihin ang lahat ng nangyayaring katiwalaan ng Kamara, D P W H at iba pang mga kawani ng gobyerno upang gawin ang tama.
Ayan. Eto na, mga kababayan ko. I think, mga kababayan ko, my first analysis sa kanila, sabi ko nga sa inyo, manglalaglag to, kumalma kayo, di ba? And this is what happened.
Ilalaglag nila to. And right now, mga kababayan, ito pa yung mga matitindi. Mga kapatid. Ito pa yung matitindi. Sila ngayon yung mag-state witness. To be honest, mas malala pa to sa economic sabotage eh. Mga kababayan eh. Mas malala pa to sa economic sabotage. Plunder na to. Mga kababayan ko. No? Hindi ako maniniwala they have, uh, they have a, what we call this? They have, ano ba yun? Ah, uh, meron, wala silang ghost project. Saint Gerald lang naman yung binabanggit nila eh. Hindi naman lahat ng kumpanya nila. No? Sabi ko nga mas malala pa to kay Janet Napoles. No? Pero ba't to din, ba't ngayon mga kababayan ko, no? We need, ano, kailangan natin ano, kailangan natin itong ano, tutukan. If ang pamilya na to ang magiging susi para buwagin yung mga corruption, pagbigyan natin para sa akin. Pagbigyan natin, bigyan natin ng chances, bigyan natin ng ano. Kasi this is the time na para ma- malaman natin yung dapat malaman ng taong bayan. No? Mga kapatid. If they, uh, kung willing sila mag-witness, mga kababayan ko, but willing sila, wala ang problema. Mas maganda nga kung sila ang witness kasi sila ang kontratista. But right now, mga kababayan ko, like I said, we cannot judge the person, yung mga taong involved na binanggit nila, until na wala pa na ipafile na kaso at nakahatulan ng guilty. Hindi natin pwedeng husgahan yung tao eh. Because mga kababayan ko, this is a character assassination pa lang ang ginawa ng Discaya. Ngayon, ang tanong ko sa mga kay Curlee Discaya at kay Sarah Discaya, bakit walang senador? Bakit wala kayong senador na binanggit? Do you think Congress lang ba ang may pan ang uh, kurap dito? Sena, uh, bakit walang senador? Doon ako nagtataka eh. Alam niyo mga kababayan ko, doon din ako nagtataka. Bakit wala kayong senador na binanggit? Tanging mga kongresista lamang. Dahil sa Saint Gerald, kongresista lamang ang meron, wala pang senador. Nasaan kaya yung mga contractor ng mga senators, mga kababayan ko? Diba? Yan ang aabangan natin sa susunod natin pag-uusapan. So ngayon mga kababayan ko, kung gusto nyo ng ganitong usapan, mga kapatid, eh, follow, like, comment, share, subscribe mo na si Biyahe ni Koy para lagi kang updated. Okay? Ha mga kababayan ko?